Santing daring
seven thousand.
seven thousand. Walang kapagod-pagod si pare ko eh.
Apat. Guys, nandito na naman tayo sa bintahan ng mga manok. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood nyo guys, no? Kay twenty Wilz T V, thank you, thank you guys, no? Ah, maraming maraming salamat sa mga subscribers, viewers, saan man kayo sulok ng mundo, no? Pag nagpapasalamat sa inyo, mga O F W, thank you, thank you. Tara guys, samahan nyo ako, punta tayo sa bilihan ng manok.
Yung mukha na ito. Oo, oh, sa'yo na yan. Siyempre.
Nabili mo yan, boss? Magkano yan? one five. one five. Yan. Yan mo, mura na, one five. Ibinitaw, magaling. Magaling siya. Binibenta mo yan, boss? Magkano yan?
Isang libo lang yan.
Isang libo lang. Yan, oh. Maganda na, isang libo lang, oh. Shoutout kay boss, ito yung may-ari, oh.
Ilang taon na?
Magkano yung sarasa mo, boss?
Ah, one five lang po.
one five, one five. Yan, oh. Mura na, one five, oh. Tatlong taon.
Solid ang katawan.
one five, solid yan, oh. Dito na, dito lang tumatatagpuan sa Pampanga, guys, oh. Napakamura na manok, one five, oh.
Pulang-pulang mata.
Pulang-pula yung mata. one five. Magkano yan, boss?
Dapat dapat maya ba?
Mag
Dua libo ba? Dua libo.
oh, dalawang libo, guys, oh.
Ay, katawaran na yung wato ko.
Ilang taon na yan?
One eight taon. Taon na yan, isang taon.
Ilan yung
Ha? Isang taon.
Isang taon. Isang taon na, guys, oh. Gwapo. Binibenta mo yan, boss?
Ah, boss.
Magkano yan?
two seven, boss.
two seven. two seven, guys, oh. Maganda. Thank you, boss. Binibenta mo yan, boss? Magkano yan?
two five.
two five. two five daw. Wow, ilang taon na yan?
ten months.
ten months. ten months, guys, oh. Wala pang isang taon. two five. Mura na. Napakaganda, oh.
Double wing ba na?
Double wing band. Thank you, boss. Thank you.
Sa Batangas dati si Johnny.
Magkano yan, boss?
Nahiling ko si Johnny sa may ano.
two five. Guys, two five din, oh.
Antipolo si Johnny.
Palungan. Mga ilang taon na yan?
Mga tato. Doon nahiling ko.
Pinumanan ko.
Dalawang taon. Dalawang taon.
Grabe si Johnny.
Dalawang taon na guys, oh.
Bulag. Alam mo kung nagkain ito kung kanta Johnny dati.
two five.
Doon si Johnny.
Dito lang to guys sa Angeles, ah.
Jonathan?
Sa Angeles, oh, marami ng tao. two five. Magkano yan, boss? Magkano?
two five.
two five. two five guys, oh. Stag na ba yan?
eight, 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 seven.
eight seven. Stag. Saan na yung isa? Ayan, oh, magandang manok. Magkano mo nabili yan, boss?
Dalawang libo, boss.
Dalawang libo. Mga ilang taon na kaya yan?
May dalawa na to, boss.
Magdadalawa na. Yan, oh. Salamat, boss. Eh. Thank you. Binibenta mo to, boss?
Oo, boss.
Magkano yan?
Seven, boss.
two seven. Magandang klase guys, oh. Pumpkins. Ilang taon na yan, boss?
Dalawang taon, boss.
Dalawang taon. Ayan, oh. Dalawang taon. Shout out, boss. Thank you.
Hindi mo nga, lugi na.
one two.
Kaya ini.
one two guys, oh.
Dali mo na yung mamarom. Eh, sasabihin, eh, iyo.
one two. Magkano yan daw, boss? Magkano daw? Magkano?
One six yan.
one six.
One three yan. Kaya tama ako naman. Na.
Oy.
One four. Dinala mo yung tinawad.
Wa, one four.
Sabihin mo na eh. Na.
Magkano to, boss?
Magkano yan kano ini?
two five na mo yan. two five. two five guys, oh.
two five.
Talisayin.
Talisayin, two five. Oh, yan.
Hey. Magkano daw yan, boss?
three K, boss.
three K. Yung tatlong libo guys.
Ano lang yan?
Magkano yung
five isa?
Dalawa, dua.
dalawa? Dalawang libo yan.
Dalawa na lang to. Bulik.
Bulik.
Ini, lowest price ini, two thousand.
Dalawang libo.
Kaya lowest price.
Hindi mo na lang kasi ba nakakawa nito.
Oh, tatlo na.
Makuha na pa ito. Ito kung nanan eh. Yeah, pwede na eh.
Take all, magkano take all?
Pare talang eh, pare mo na eh.
seven thousand. seven thousand take all guys.
seven thousand. Something daring.
seven thousand.
seven thousand. Walang kapagod-pagod si pare ko eh.
Apat. So yan, boss.
Oo, kuya.
Binebenta mo yan. Magkano yan?
two five na lang.
two five. Yan oh, guys, two five. Ilang taon na yan? Ganda oh.
Mga ilang taon na yan?
Full stag, yes sir.
Bull, ah, bull, bullstag lang guys. Oh. Sa taon na mahigit oh. Maklase na oh. Ganda oh.
Medium size lang yan.
Medium size, medium size. Ano kayang lahi yan?
Boston.
Boston, oh, yan oh. Guys, Boston. Oh, guys, oh. Dito lang to sa Angeles. Thank you, boss. Thank you.
Kitang ko what's your buyer kayo.
Kenny, oh.
Tol, pwede anong pito nga dua? Ay, dito may sabi pare.
So pare, kayo namin sabi.
Ay, bisa maglibot mo kanyan eh.
May panyali na kayo rin dati.
Tumulala mo.
seven five sige, sagana ka to.
Ito pare, sige, kilo dami sabi.
So pare, wala.
seven five, dalawa.
Wala mo limbun, sagana. Sagana ka to, sige.
Anak klase tayo.
Pero mas seven five sige.
seven five, dalawa.
seven five dalawa.
Yan.
Bale, three. Three, two.
Magkano yan, boss?
Ang gaya pong one six.
one six. Oh, one six, guys. Oh. Ilang taon na yan?
Mag-aapat na po. Mahigit tatlo.
Mahigit tatlo, oh. Tanda na, oh.
Magulang na po.
Yan, bilhin mo na.
Bili ko na nga lang, sir.
Tuloy mo na, oh.
One six.
one six.
Sandaan lang po yung ano, panggastos lang po.
Oh, one six na binayaran na ni sir.
Magkano na yan?
one five po. Papalit ko lang po ano.
Mura na, dito ka lang makakita ng murang manok.
Mura na, mura na, oh.
Papatrabahuin ko na ngayon.
Guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Ako nagpapasalamat sa inyo. Mega mega love shout out pala sa lahat ng mga nanood, no? Thank you, thank you. Guys, God bless us all. Bye.